Morning mga kabum! Kukuha ako ng lumot. Kasi lalagyan ko yung aking bonsai. Ito ko sa baba kukuha. Dito ako mga, mga kabum kukuha ng lumot. Kita So mga kabum, kaya meron pa naman siyang lumot. Kaso mo, sobrang tuyong-tuyo na yung iba. Tapos yung iba, ayan, napansin nyo, kalbo na siya. Kaya, naisipan ko, dagdagan sila. At yung iba, binago ko na. Kaya nagmukha siyang bago, yung iba. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya ng ibang nilagyan. So, meron din ako dito na ibang halaman. Ito, lalagyan ko din siya ng lumot para maganda. Binabasa-basa ko siya mga kabong para dumikit yung lumot natin. Ayan. Kasi kapag hindi siya basa, hindi didikit. Yung iba nga, ang ginagamit pa, yung mga putik para mas dumikit daw. Sa akin, iputik na, maputik na naman tong ano, pinag, itong natanggal ng mga moss. Yung mga pangit na ano, aalisin ko na lang. Tapos papalitan ko itong medyo green para mas maganda. Mga kabong, kung kukuha kayo ng ganitong lumot, kung mabubuo nyo siyang kunin, yung buo talaga, mas maganda. Ang akin, konti lang kasi yung buo eh. Pero okay lang yun, dadami din yun. Basta laging wet. Hindi maabot.
Sira po ang aking isang pang-spray. Kaya ito muna. Hmm. Masyadong malakas ito eh. So mga kaboom, akin na pong napalitan. Halos lahat po yan green nga. Napalitan ko na siya. Ito mga to, patubo pa lang yan eh. So, hindi na kagaya nung una na kalbong-kalbo siya. Kitang-kita yung lupa. So, ayan. Ito mga maano siya oh. Ma-brown-brown lang yung ano niya, pero hindi po yan kalbo. Pinatungan ko lang kasi yung iba. Tapos ito, yung ito, nilagyan ko na din. Ang cute-cute lang pag may ganyan. Ang gandang tingnan. Tapos itong isang to, nilagyan ko din. Hindi pa siya masyadong kita kasi hindi pa siya tuyo. Basang-basa pa kasi. Marami akong nilagay din dito. So, yun lang. So, yun lang po mga kaboom. Sana po nagustuhan nyo yung aking uh, paglalagay ng lumot sa aking mga halaman. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Hanggang sa susunod pong muli, paalam po!